Alam mo bang sa personal finance may tatlong stages sa ating buhay? Una is mahirap mapunta sa stage 1 or manatili sa stage 1. Ito yung you work hard for the money. Kahit anong trabaho mo, ito, maliit pa rin yung income mo. Ang taas ng effort mo, pero maliit ang income mo. So pumunta tayo sa stage 2. You working for the money and also at the same time, pag may savings ka, money is working for you na. So eto, dalawa na kayo ng pera mo na nagtatrabaho. And of course, gusto natin makapunta sa stage 3. Ito yung dadating yung araw na dapat money working for you na. Meron ka ng mga passive income. Mangyayari yan kapag ikaw ay may investment. Kasi hindi naman habang buhay malakas tayo at may magandang trabaho. Kaya maganda kung meron tayong investment, magbibigay ito sa atin ng continuing income. And dapat pagdating sa pag-iipon at pag-i-invest, huwag tayo nagde-delay kasi kung may target ka na 5 million na retirement fund at kung 30 years pa ang meron ka, 3,355 lang ang kailangan mo ipunin para ma-achieve mo ito. Pero kung magde-delay ka, 5 years na lang ang meron ka para mag-ipon, 68,049 pesos ang kailangan mong ipunin. Mas doable kapag mahaba pa yung oras natin. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.